Yan, gagawa tayo ng ano, pakain sa manok. Tinadtad na Madre de Agua. Oh, yan, medyo kakatipid-tipid tayo sa feeds. Kasi ang halo na niyan, fifty fifty. Dati ayaw kainin ng mga manok. Eh, siyempre, naturuan mo yung manok, ayan, kinakain na nila. Pero fifty fifty pa rin. fifty fifty ang pakain natin dyan sa mga yan.
Yan.
Oh, yan, tatarin natin, tatarin.
Eto, asa na yung kutsilyo ko?
Kaya maganda.
Nawala na.
Kailangan tatarin para masiyahan yung manok.
Nawala na yung kutsilyo ko.
Kasi alam nyo, yung manok, walang ngipin dyan. Kaya dapat yan, ihiwain.
Eto, fresh na ano to.
Chop, i-chop-chopin natin ng medyo pino.
Fresh na Madre de Agua.
Mano-mano lang muna. Kasi sila naman eh twenty-two pa lang.
Itong pakakain ko mamayang hapon.
Malalaman natin pag yung mga yan eh, dumami kung anong gagawin natin dyan.
Kasi naubos na yung ano, meron pa naman yung, yung naka ano, yung naka-ferment.
Siguradong yung twenty-two yan eh, pag nadagdagan eh, maghapon ako magtatatadtad ng ganyan.
Kaso lang nakikita ko parang tubig na lang yung natitira sa drum.
<clears throat> Ayan.
Pag may oras makapag uh, fermentation ulit. Pero sa ngayon ito na lang muna. Meron naman ako dong uh, sixteen liter na naka-ferment, pero isang, isang timba lang yan. Hindi gaya nito, isang malaking drum. Nakapagpakain na ako eh. Ay umagahan. Mamayang hapon naman to. Dalawamput dalawang pirasong manok lang naman eh. Hindi ko alam pagka yan ay dumami na yung mga manok na yan. Kukunti pa lang naman, kaya ganito lang muna. Ito na oh, meron na eh. Ito. Oh. Ginawa ko lang kanina.
Paano pa kaya pagka marami na yung manok? Baka maghapon ako magaganito. May halo naman tong feeds. May inihalo naman akong feeds dito. Halos kalahati. Pantay na eh. fifty fifty lang eh. Palakihin lang naman eh. fifty fifty. Hindi pa sila nangingitlog. Yan. Itong pakain ko mamaya. Tama na yan. Meron pa. Meron pang tira. Ito pa oh. Mamaya na ulit. Marami. Maraming maraming gagawin si Ka Pisie rito. Hop, maya maya na uli. Yan, kung mapapansin niyo ngayon to, open dito. Kung mapapansin niyo doon sa mga vlog ko, dati may ano dito, may may uh, may ano din, may silungan o yung tawag namin lirom. Yan. Ngayon ano na, tinanggal ko. Nilagay ko doon sa ano, nilagay ko doon sa manukan, doon sa doon sa ibaba, doon sa labang. Mamaya pupuntahan. O, kaya nga maaliwalas na ngayon. O, ayan. Papalitan daw, papalitan. Pero yung mga yero niyan, mga ano na, yung luma, may mga butas-butas na. Kaya doon ko nilagay sa kulungan ng manok. Pero pwede pa naman.
Saan yung guwantes ko?
Le, guantes ko eh, nasa loob eh. Nahanap ko eh. Dito lang pala sa loob. Matigas. Hindi madali siya.
Ito gumagalaw. Ito gumagalaw. Solved! Ayos! Tandaan na tutumba ito. Ayos na. Oh. Ganda-ganda na yung hawakan ng aking martilyo. Ito kasi bakal tapos gumagalaw pa. Ako, ako allergic dito eh. Minsan nang, nangyari sa akin to na ano, nag-ground ako dito. Kaya hindi pabor, hindi ako pabor sa martilyong ano, handle bakal. Dito ako. O, diba? O, ayos na. Matipid na ako. Aywan kung magkano, kasi dito hindi po ako nakakakita ng handle ng martilyo eh. Sa pinanggalingan ko kasi, palibhasa nasa royal family, pag nasira yung handle mo, pupunta ka lang sa store, may available ng handle. Ay dito, talagang ready-made. Dito, kailangan gagawa ka.
Tawag doon. Pang sarili mo. Hindi ka na ano, hindi ka na pupunta pa sa tindahan. Dito, sanga lang ng bayabas, ayos na. Branch of guava. Hammer handle. Yan. Yung nasa bahay doon, yung pinaka, yung tinatayuan ng pugon. Sabi nga nila, eh, dirty kitchen. Yung yero nun, dito ko dinala. Yung yero kasi nun, dalawa ang matino. Tapos yung iba, mga ano na, butas-butas na. Kaya itong dalawang pirasong ito, yan, matino yan. Pero yung dalawa ron, wala na, butas-butas na. Kaya ang ginawa ko, dinala ko na lang dito. Total yung manok naman eh, sampu pa lang naman yung, yung uh, androlop na pwedeng ilagay dito. Kasi malalaki na yun eh. Pero yung uh, R N R brown, eh hindi pa pwedeng dalhin dito. Ngayon dito ako nakapokus ngayon dahil gusto ko nang ilipat yung yung androlop na manok. Yan o. Lalagyan ko na lang ng pako. Ganyan lang. Bali wala pa akong binibili dyan. Ay, meron pala alambre. Alambre at saka yung pako ng yero. Yung pa lang ang nabibili dyan. Yung net. Yan, ikakabit na lang yung net dyan. Pero di ko alam kung kailan na ikakabit yung. Kasi unahin ko muna ito eh. Itong silungang ito. Para masaya yung mga manok. O, ayan. Tapos maglilinis pa rito. Marami, marami pang trabaho dito. Ayan o. Lilinisan muna yan. Siguro mapepreskuhan dito yung mga manok. At magsisimula na ako magtrabaho. Pag hawak ang cellphone eh, walang nagagawa eh. Yan ang libangan ni Ka Pisie. O, kulungan ng manok. O. Ayan, sa likod ko, Madre de Agua yan. Kinukuhanan ko ng paunti-unti kasi naubusan ako ng fermentation. Laging busy. Ayan. Pero pwede na eh. Ayan yung malunggay, oh, buhay na.
Tapos may tanim din ako rito ano eh, yung seedling na malunggay. Ito pabuto. Sana hindi kunin ng manok. Ito pabuto, marung, malunggay. Ito. Yan oh. Malunggay yan. Ito buto, hindi ito ano. Hindi ito yung sanga. Ito. Naalala lang ko baka kainin ng manok eh. Mga native ditong manok hindi pa natututong kumain. Ayan oh. Ayan oh. Makikita ninyo. Ayun, sa ilalim ng kawayan ano, mga manok. Yan eh, native talaga yan. Ayan. Ay, tayo gagawa ulit. Yan. Sige. Matapos na eh. Pero nakakagutom na. Kain muna, kain muna, kain.